Guys, naano ko na, nabutangan ko na carpet ang ano, ang salog sa amo ni kwarto ni Mike. Tapos amo ni ang kwarto sa mga bata ko. Nabutangan ko naman sang carpet, amo ni ila nga room. Room ni sa mga bata ko, guys. Tapos may cabinet man di sila, oh. Gali ang problema sina diri, basi bala kung mag-ulan kag mabahaan. May espiyo man sila, mga guys, kag bulutangan sa ila nga ano, oh, mga lotion. Tapos amo ni kagapon ang sopa nga ginbakal ko, para ni sa amo ni Mike ang color brown, kag para ni sa akon duha ka bata ang isa. Ang bata ko nga lalaki, kung diri siya matulog, pwede man siya sa diri lang, baklan ko lang na siya foam nga ano, pang single bed lang nga foam. Kay may space pa man dira ang foam nga isa kag diri, oh. Tapos, amo ni siya ang sala, namakal kami gapon, pero hindi ni siya kompleto. Halalayan namon kay way di halalayan. Amo ni siyang sala, guys. Wala pa ni siya kurtina. Amon nga kwarto, may cabinet man, way pa ni siya kurtina. Karon ko pa ni takdan. Tapos may aircon man di. Kag amo na siyang lababo, guys, oh. Amo ni siya ang lababo. May mga bulutangan man di sa ano, mga kaldero kung may gamit. Tapos diri may bulutangan man di sa mga ano, kung may ara bi mga noodles, kag may ari man nga CR. Amo na siya, guys. May shower man. Nasa. Wala pa gid ko na di ideya kung gabaha na di o kung karon lang ni ipang-arrange kung mag-abot na sila kay hindi ko kadala sa kwarto. Antes ko di butangan carpet sa guwa kay hindi pwede nga mabutang ko di carpet nga ari pa di ang duha ka bedsheet. Karon na lang dito kung makaabot na sila kay para mga ma-arrange na ni, pahigad ko na di daan. Kay nag-message na akong bata nga pakadto na dito na sila. So, amo ni guys, lain gid man na okay lang man kami didto sa balay, pero mas lain gid nga may amon kami, kapin pa ako na daw sako lang ko permi sa pag-live sa akon nga YouTube, kay gusto ko man nga maka-income bisan paano, bisan ginagmay lang, kag sa reels ko, sige ko upload. So, mahuya ko tuod nga masige lang ko pungko live. Kag amo lang ang obra ko kada adlaw sa dire, bisan magsige ko live, at least nang Wala sa may mangakig or maano sa akon na kay ginpaintindi ko na na kay Mike nga hindi mo lang ko pag-akigan kung magtudo effort ko sa akon nga pag-reels, sa pag-live ko sa akon nga YouTube, kay hambal ko sa iya bisan paano may income ko bisan ginagmay lang sa ulihi. So, sa inyo mga guys, tani hindi kamo mag-untat sa paglantaw, sa pag-update sa akon permi nga pag-upload. Ara gid kamo permi nga nagasubaybay, padayon lang kamo kag ang akon handom kag dumot, hindi lang niya para sa akon, sa mga bata ko, hindi lang para sa amon. Kung may ara ko kita nga extra, makaduhol-duhol man ko sa, makahatag man ko bisan ginagmay lang sa mga utod ko nga nagakinahanglan sang bulig. Amo na na, guys. Thank you for watching. God bless. Lapitanay lang ni, guys, ang kwarto sa akon mga bata. Ara amon ni Mike, kay may aircon na dira, so dira kami. Kag diri di ang babae ko nga bata, guys. Tapos may halalayan man kami. Amo ni ginbakal namon kagapon. 1,500 ni bakal ko kagapon sang amon halalayan, bakod ni siya. Kasya gid ni ang amon di nga mga lago kung manglaba kami karon, mahingagaw ko or either buwas na lang ko manglaba. Kag ini siya, bakod gid ni siya. Tinuig na ni siya kag maguba ang amon nga hiligdaan. Tapos higda, amo ni siya ang ginpabakal ko kay Mike, ambal ko double purpose ni siya. Kung gab-i, mahigdaan. Tapos higda, i-fold, kag pwede gid kami kapungko. Same lang ni siya sa bata ko, guys, nga hiligdaan. Nang para nga may space lang. Kay kung unay, wala sa mayo space, kay gagmay lang gid siya ang kwarto. May cabinet siya. Ang amon nga kwarto ni Mike, ambot ang isa ka Durabox. Hindi gid ni siya guro kaigo. Di namon guro ni ibutang. Magutok gid na di sa amon kwarto. Kay may cabinet. Ang Durabox guro nga isa dira. Tapos ang isa dire. So, gutok gid katama sa amon kwarto.
Paminsaran ko lang na karon kung diin ko na ibutang ang isa. Pwede man guro nga akon mga bayo, diri ko lang ang Durabox ko, diri lang sa bata ko. Ang isa ka Durabox. Karon lang ni namon ma-arrange kung maabot na to sila, mga guys. Ang bakal ko ni gali kagapon sang ano, sang ari guys, sang ini ho nga kama nga pwede man pungkuan, double purpose ni siya. Kung adlaw pwede gid himuan balang pulungkuan, kag ari man sa mga bata ko. Ano ni siya, may discount sa Lopez kagapon. Timing gid nga ang akon nga ang tag-iya diri sa apartment naghambal nga, "Day, kung mamakal ka gamit sa Lopez lang kay may 20% nga discount." Ang regular sini price is 4,000 sobra, naghimo na lang siya 3,000. So ang duwa nabaydan ay 3,000 kada isa. Basta ang nabaydan namon ni Mike kagapon tanan sa Lopez is 10,000 tanan. Guro galapit mga 3,800 ni kagapon kada isa. 3,800 ni, 3,800 man ni. Kay 10,000 to nabaydan namon kay may ginbakal pa gid kami nga duwa ka bangko. Amo na ang bangko, guys, tag 700 ang regular price. Tungod may 20% nga less, 500 sobra na lang. So duwa lang ka bangko ang gidugang namon kay may duwa naman to ka bangko, bali apat lang tanan. Amat-amat lang nga ano, kay ang problema gani sini, wala ko ni kabalo kung gipamangkot ko siya kagapon kung magbaha day, wala na di gasaka. So hambal man sang tag-iya nga wala man kuno gasulod ang tubig. Gasulod lang ang tubig kung para sito sa Bagyo Odette nga daw sinimana gid to nag-untat ang ulan. So kabay pa tani na hindi lang gid mag-ano, hindi lang gid magsulod ang tubig diri sa sulod. Kay kabudlay na magsaylo-saylo. Gusto ko nga, bali may kontrata na di, may contract na diri pagsulod namon sa apartment, guys, 1 month advance, 1 month deposit. Kung hindi namon matapos ang 1 year nga pag-board, ang amon nga ging-deposit nga isa ka bulan, di na namon pwede makuha. Dapat 1 year gid kag antes ka maghalin. Amo na di ila patakaran. So, okay lang, kabay pa nga ang blessings ni Lord ara gid permi sa amon sa mga bata, kag tagaan lang gid kami permi sing kaayong lawas. Ilabi na gid ako nga mangin successful lang, hindi man siling nga dako nga kantidad ang mabaton ko sa Reels. Pero bisan paano subong, guys, nakita ko nga basta sige lang ko upload, may income, may ara na gid nga palaabuton nga income, bisan ginagmay lang. So makabulig-bulig na gid sa amon nga mga pagkaon, sa panggasto namon kada adlaw-adlaw. So amo lang ni akon obra kada adlaw di, guys, magdipara sa kay Mike kag sa Sa akon man bata nga ga-eskwela, at least hindi na siya mabudlayan, may pag-abot niya or kada aga mabuligan ko siya luto sud-an, kung anong ginakaon namon, amo man iya. Lain sang siya lang isa nga permi lang siya mala, kaso lang daw kasubo lang gid batyagon sa akon didto nga lalaki. Kay ang makaon namon, hindi iya makaon. Kaso lang gusto iya man nga didto lang siya kuno danay tungod kay nagaeskwela pa siya. Kag nalipay man ko kay may baboy pa kami didto, so siya lang didto madipara. So, thank you liwat, mga guys. Thank you. Gin-update ko lang sa inyo ang amon bag-o nga apartment. Amo ni siya gali tanan, guys. Ang sa sulod, duwa ka kwarto, gatambiyanay lang ang duwa ka kwarto. Kag may cute na nga banyo, kag dala CR, kag may lababo naman, guys. Kag gamay nga ano, sala. Dire kami makaon sa sala. Thank you for watching. God bless you all, guys.